Good morning mga boss at magandang araw and Happy New Year sa ating lahat, year 2025, at balik trabaho na naman tayo mga boss. At ito na nga yung nangyari mga boss sa ilang araw na walang pasok. At ito yung nangyari sa unit na truck sa isang kasama ko mga boss, ayaw na umandar, nag-discharge na ata yung baterya nito. Kaya ang gagawin namin nito mga boss, hahanap kami ng wire at isisiris o iririkta natin yung baterya sa isang unit para aandar ito mga boss. Kaya stipot muna kayo sa kinalalagyan o kinatatayuan nyo mga boss, dahil nga panoorin natin kung paano ang paraan sa pagsiris sa baterya mga boss para umandar yung isang unit na hindi umaandar mga boss dahil nga lowbat. At ito na nga mga boss, nakahanap na ng wire yung kasama ko na si Dicapi at si Joris. Standby muna tayo mga boss para panoorin natin ng paraan sa pagsiris ng wire sa baterya dun sa isang baterya sa isang unit mga boss. At ito na yung paraan sa pagsiris mga boss. Kailangan mong paandarin yung isang unit at bago mo itap yung wire sa baterya at itap dun sa isang unit sa baterya. Ganito yung pagtap mga boss, negative to negative, positive to positive. Tapos ipitin ng maayos ng mga boss para hindi matanggal. Kagaya nito na nakikita natin ngayon mga boss. At yun nga mga boss, medyo nahirapan yung kasama natin na itap yung wire dahil nga walang clamp yung wire mga boss. At ginamitan lang ito ng mga DIY na pamaraan mga boss. Ginamitan lang ito ng vice grip at saka pliers para lang maipit itong wire mga boss papunta sa baterya. Kailangan mga boss, pag nag-series kayo, hindi mabaliktad yung pagkabit nyo o pagtap ng wire. Kasi kapag nagkabaliktad yung pagtap nyo sa wire mga boss, negative to positive, may posibilidad dito pag nag-andar na mga boss, masusunog at mag-spark mga boss. Kaya kailangan mga boss na hindi ka malito sa pagkabit nito. Kailangan mo lang tingnan yung guide sa baterya mga boss na merong nakalagay na positive tsaka negative. At ito na nga mga boss, na itap na yung wire sa baterya sa isang truck. Ito mga boss, ang ginagawa na pangipit ng kasama ko ay pliers dahil nga walang clamp yung wire. At ito na mga boss, natapos nang maitap yung wire sa baterya. Tingnan at pakinggan natin dahil susubukan ng paandarin ng kasama ko mga boss yung truck.
Yun, mandar! Ayos!
Pasok, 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 pasok.